Alright, so andito po tayo sa Agno, Pangasinan and uh, pasyalan po natin yung isang pinaka-landmark ng Agno, Pangasinan kung saan yung umbrella. Ayan, at least papakita ko rin sa inyo lahat, no? Para makita niyo rin. Ayan, so I love Agno. Diba? Ayan, tara na. Oh. Ayan, so ito po yung entrance. So, ayan. Uh, so may madadaanan daw ta po tayong ano, monkey. Ito, ito, ito. Ayun. Ayun. Ang dami oh. Ayan sila oh. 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 Monkey oh. Sana yun? Ayan, so may mga monkey pala sila dito oh. Ayan. Pala yung isa nakatago. Ayan. Yung umbrella kasi tinatawag nila, ito yung parang pinaka-landmark dito sa Agno, no? Ayan, tabi po ng ano ito, dagat. Ayan, may mga bisita rin dito nag diba? Ayan ang mga bisita, oh. So madadaanan natin itong batong nakapatong, oh. Ayan. Kaya kasama natin yung mga taga-I V A. Ayan, picture picture muna daw sila. Ayan. Oh. Hindi ba, ito na ba yung sinasabi niyang umbrella? Ay, sa kabila pa. Ay, oo, doon sa kabila. Ayan. Mga batong nakapatong, oh. Ah, so yun yung sinasabi nilang umbrella. Puntahan natin. Excited na rin ako makapagpa-picture dito, oh. Actually, pag galing ka kasi ng Baguio, oh, papunta rito is abutin ka ng five to six hours. Malapit lang sana ito eh. Ayan, may mga turista rin dito eh.
Ayan si Boss Ariel at saka yung si misis niya. Hello ma'am. Ayan, turista po yan, oh. Ayan, so ito, ito na, ito na po. Ito na po yung tinatawag nilang umbrella dito sa Agno, Pangasinan. Hindi lang po yan, ito rin po, oh. Ayan. Kitang-kita nyo naman talagang mukhang umbrella talaga siya. Grabe. Super uh, ganda talaga. Kita na naman sa likod ko yung umbrella. Saka yung nasa likod ko. Ayan. Ayan. Salamat tayo kay uh, Boss Ariel at napasyal na napasyal natin to dahil sa kanila. Ayan pa oh. Oh, so at least nakita nyo and uh, it's time for me to take a picture. Mag-picture picture din po ako. Ayan.